Hello! Ayan, papakita ko sa inyo ang ano guys, ang aking na panalunan na naman sa Bid It to Win It. Oh, di ba? Ayan, kababalik ko lang guys from ano, bakasyon ko doon sa Pilipinas. Pagbalik ko dito guys sa Amerika, nag-pop up kaagad ang Bid It to Win It guys ng mga sandals. And then, it's a brand new. Ayan. Anim na pares daw to. Ayan guys, so ang dami. Six pairs daw to guys. Ayan, hindi ko pa talaga to actually guys tiningnan. Kasi nga gusto ko dito na pag nag-ano ako, nag-unboxing, okay? So, pag open ko guys ng ano, ng Facebook ko, ayan, nakita ko itong mga sandals na to na pinapabidding. Okay? And then, syempre, nagtry akong mag-bid kasi nga, malay nyo, 'di ba? Dahil nga, I think ilang oras na or I think one day na ata, something like that, wala pa rin nag-bid. So, sinubukan ko ngayon, nag-bid ako ng $1. So, ito yun guys, after, I think ilang oras ba to? Basta, nung May 8 ang last bidding daw, 3 p.m. So, ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan po yun. Ayan oh. Ito po siya. Ayan po lahat. Ayan oh, kita nyo guys ang aking ano, ang aking bid. Ayan oh. Mezell Long, nag-bid ako guys ng $1. Okay? So ako lang talaga and then, ayan, sinusubaybayan ko talaga hanggang sa nung parating na yung ano guys, days, I think 3 days ata bago nag ano, natapos yung bidding. Nagsubaybay talaga ako. Ayan. Wala talagang ibang nagbidding guys, kundi ako lang. So ayan. Wala talaga. Ito po yung may-ari ng nagpa-bidding. Ito po yun. So, ako lang talaga yan, $1. Wala nang ibang nagbidding. Natapos na lang yung day and date, guys, na binigay niya. Walang ibang nagbidding. Ako lang. So, ito po yun. Ayan, oh. Anim na pares daw to. Size 6 and a half and 7. So, nagbid ako kasi may 7 eh. Size 7 kasi ako. So, talagang sinubukan ko at din, kung hindi rin naman magkasya sa akin guys, it's okay. Dahil nga, it's not bad naman sa mga bidding, hindi naman expensive. And then, pamigay na lang natin, ganun, kung hindi magkasya. So, ipapakita ko na ngayon ang mga na bidding ko. Okay? So, syempre guys, unahin natin to. Ayan na. Ayan. Parang dalawa ata. Dalawa. Hindi ko alam kung bakit talaga. Ang gaganda pa, ang babago. Ayan, o bago talaga, o wala pang ano yan.
Walang gasgas. Walang bahid ng kalsada. <laughs> Size 7 siya. Kaya lang maliit sa akin. Sinubukan ko na talaga. Ayan, oh. Maliit siya. So, ito yung una. Ayan, lagay natin dyan. And then, meron pa. Dalawang pares siya. Oh my goodness. Ang bago pa talaga, guys. So, sa makatuwid, guys, dalawang pares siya ng same. Same ang itsura. Hala, bago talaga. Saan ba niya ito binili? Bakit ganun? <laughs> Bakit ganun? Hindi niya sinusuot. So, ayan, ito yun. Dalawang ano, dalawang pares na pareho ang ano niya. Pareho ang kulay and then pareho ang size, okay? Ayan, dalawa na yan. Next, dito naman tayo. Ito yun guys, ang next natin. Tatabi natin to kasi mapakinabangan to pag mamigay tayo ng regalo. Hindi dapat tinatapon. Okay, next. Nakabalot pa ulit. Oh my God. And this one, guys, is pretty. Ito, magkasya sa akin. Tuwang-tuwa naman ako nito. Ayan ha. So, ito, oh, terno sa aking ano. Ayan. I-try natin. Oh, wow. Ito talaga, kasya sa akin. Size 7. Ayan, oh. O, diba? Taray-taray. <laughs> Ang galing. So, ayan. Ito yung pangatlo. Ayan, hala. Nakasupot pa talaga siya, guys. Diba, art? Oh my God, puro talaga siya bago. Ayan. Grabe. So, ayan ang ating pangatlo. And then, ayan, tingnan natin yung pang-apat. Pang-apat, guys. Oh my God, mga nakabox pa talaga. Ala! Pink ulit. O, diba? Ala, puro bago talaga. Oh my gosh. Ay, kabog. Ah, hala. Anong size to? Size 7. Ito mukhang mapapakinabangan ko. <laughs> Ala. Ay. Pwede siya sa akin. Ayan, oh. Ayan, kasya sa akin, guys. Ay, bongga. Ala, ang ganda. Puro talaga bago. So, ito yun. Ang cute! Oh my gosh. I'm lucky. <laughs> Lucky na naman tayo. So, ito yung pang isa, dalawa, tatlo, pang-apat. Okay. Ilagay natin ulit sa box. Ayan. Babalik natin sa box. Ayan. And then, next. This one, guys. Okay. Ayan. Tingnan natin kung ano itong next. Parang hindi talaga mga nagagamit. Puro bago talaga. Oh my goodness. So, ito yung pang-lima. Hala. Anong size to? I think, oh, size 7 na naman. Bago talaga. <laughs> Hala, uy. Ba't ganun? Ayan, tanggalin natin yung papel. Kasi isusukat natin. Hala. So, ayan. Unbox natin to. Okay. Subok na naman natin. Wala, ang sisiksi. Grabe. Ang sisiksi. Ayan, oh. So, ayan. Siya, o, diba? So, ito po yun. Ang ating pang-lima. Ayan. Ang ating pang-lima. Ay, ang babago <laughs> talaga. Okay. Last. Last na natin, guys. Wait lang. Okay. Last. Pasok muna kaya natin itong isa. Okay. Last, last box. Tingnan natin itong last. Kung ano ito. Charan. Ay, kabog-kabog. Ah, hala. <laughs> Anong size to? 6 and a half. Ay, ang taray niya. Ayan, oh. Ganda. So, I think pwede rin to sa akin. Ay, it's cute. 6 and a half. So, tingnan natin. Parang malaki ang size niya. Hala, kasya sa akin. Taray. <laughs> May paganon-ganon siya, guys. Ayan, ah.
Ayan. Ay, puro bago. So, we're lucky. <laughs> We're lucky. Oh my gosh. Puro bago siya. May mga ano pa, oh. Meron pa siyang extra, guys, sa apakan. Here, pag mapudpud. Meron. And then, ano to? Mga sequins, oh. May mga sequins-sequins pa siya, guys, para sa mga glitters-glitters dito. Pag natanggalan, meron kang extra pangdikit. Oh my God. Puro bago. So, wala. Ganun talaga. Minsan, swerte lang. <laughs> Minsan, swerte lang talaga ang labanan, guys. So, ayan. Ito yun lahat, guys. Puro bago. Ayan, for only, napanalunan natin for only $1 sa Bid It to Win It. Oh, ayan, galing. Thank you.